Hello mga ka-garden, ang videong ito ituturo kung paano itinanim ang bok choy gamit ay hydroponics na paraan. Makikitang malulusog ang ating mga bok choy. Halina't panoorin kung paano palakihin gamit ang makabagong paraan ng pagtanim. Gumamit ng disposable cup, butasan lang ng ganito. Pagkatapos ay ipunla natin gamit ay cocopeat. Ang pamamaraan na ito ay galing pa sa ibang bansa, at ngayon ay ginagaya na din sa atin. Alam nyo ba na ang bok choy ay mayaman sa calcium, phosphorus, iron, magnesium, at vitamin K? Mayroon itong iba't ibang benepisyong pangkalusugan, kabilang ang potensyal na pagtulong na bawasan ang mga antas ng cholesterol at pagtataguyod ng malakas na buto. After 25 days, ganito na ang itsura ng ating pinunlang bok choy. Ngayon ay bubutasan natin ang styrofoam. Ang gamitin panukat ay ang disposable cup, para tamang-tama ang sukat, hindi lulubog ang ating bok choy sa tubig. Pagkatapos lagyan ng 14 na litro ng tubig sa unang bote, ay ilalagay ang 30 ml solution. Sunod ay 30 ml din na solution sa pangalawang bote. Pwede na natin ilagay ang ating mga bok choy. Alam nyo ba kapag ikaw ay nagtatanim ay nakaka-relax ito, paggising mo ay titigan mo ito at nawawala ang iyong mga isiping mga problema. Bukod doon ay pwede mo itong pagkakitaan sa oras ng anihan, dagdag income.
A few moments later.
At ito na ang itsura after 35 days. Malulusog ang ating mga bok choy mga ka-garden. At ito na po ang inaantay natin, harvest time na po tayo. Napakasaya po, magtanim talaga. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like, share at subscribe po, para po makita nyo po ang bagong video na aking ibabahagi.